Maayong buntag, mga idol. Nakapamainit na ba ang tanan? Sa wala pa nakapainit, pamainit na mo. Og sa mga natulog pa, pagmata na mo. Mao pa ba mao pa diay pagmata nato, mga idol, no? Uh, ni-absent ta sa trabaho kay Sabado maron. So hatagan po nako og higayon ang akong pagka content creator kay lisod pud kayo og puros lang pud ko trabaho, sige pa og overtime, then wala na ko'y times as content creator. So dapat tagan pud nako og higayon. Mao nang Sabado ug Domingo mao na akong ihimo og mga content or pag TikTok TikTok, bisan unsa lang masulod nako, mga idol, aron lang maka maka earnings pud ta kay bag-ohay lang ta na monetize, mga idol. So sayang pud kaayo nga gihatagan na kag chance nga nga makapuhon-puhon og hatagag kahigayunan nga maka daghang mo views sa akong mga video or sa akong mga post, di at least maka-income ko mga ginagmay kay ang wala may dako nga nidiretso kadako, nagsugod na sila kagamay gyud. So hoping ang nahitabo nila mahitabo pud ta nako nga gikan sa gamay nga content creator o karon ni dako na sila og sikat na sila, daghan ng mga silag mga followers, daghan ng views nila, so naka-income pud sila dako-dako. Hinaot nga maparehas pud nako nila kay naa pod ko'y mga bisan ingon ani kong mga idol nga murag wala ra, pero naa pod ko'y plano, mga idol, naa ko'y gustong tabangan, mga idol, labi na gayud sa akong pamilya, sa akong mga igsuon, sa mga nihang nanginahanglan pod, makaliwat pod nako. Di pod gyud na nako sila kalimtan og hatagan lang gyud kog chance nga moarang-arang akong kinabuhi, naa ko'y income nga dako, motabang gyud ko sa akong isigkatawo gyud na bisan todo nga murag wala ra ko seryoso ra ko, murag kuan ra gyud kaayo, pero naa pod na sa akong hunahuna na naa pod na sa akong hunahuna nga motabang gayud sa sa akong isigkatawo, labi na gyud sa akong pamilya ug sa akong mga kabanay, mga idol.
Hinaot nga tabangan ko ninyo, mga idol, sa akong journey, mga idol, nga kuan isip content creator. Nagkinahanglan ko sa inyong suporta kay og wala mo, wala sad ko. Daghang salamat sa mga suporta nako bisan gamay pa ta mo pay pagkuan nato, pero at least na monetize na gyud ta. Salamat, mga idol, og og ah kuan diay kanang sa dili pa ko mag himo sa akong mga content or mag TikTok ko, mainit sa akong mga idol ha, kay murag hapdos na akong tiyan, mga idol. Ug akong pamay painit to mga idol kay kape, mga idol, kape plus bahog-bahog. Paits na, mga idol, busog na tani, mga idol, kay wa man ko'y hilig nga mamahaw, painit ra man gyud akong buntag gyud. Unsa-unsa lang kang puto baron o sikwate din pan kuan, basta wa ko wa mi hilig diri nga mamahaw. Ang amo painit painit sa buntag din ang among kaon ari nas paniudto, mga idol. Og daghang salamat, mga idol, og mangape na ko. Pangape na pud mo, mga idol.